Shake the hands of a brand new fool. Ito ang sinabi ni Allana sa sarili nang pumayag sa alok ni Steno na mag-live-in sila. Walang balak ang palikerong lalaki na pakasalan siya pagkat ayaw nito ng commitment. Arrogant Little Witch ang tawag ni Steno kay Allana na housemaid lamang niya. At eh ano kung walang alam na trabaho ang dalaga? Who can resist a pretty maid na nahuli niyang nakabikini sa swimming pool niya? Pagpasok pa lang niya sa garahe ay umasim na agad ang mukha ni Allana nang makita ang nakaparadang segunda manong Toyota Corolla. Ano naman ang ginagawa ng lalaking ito sa bahay nila? Ibinaba niya ang windshield ng kotse niya. "Kanina pa ba rito ang may-ari ng kotse niyan, Mang Raul?" Tanong niya sa security guard. "May isang oras na po, ma'am," sagot ng gwardiya na sinulyapan ang kotse. Paarangkadang ipinasok ng dalaga sa garahe ang kotse. Pagkatapos ay bumaba ng sasakyan at nagmamadaling humakbang papasok sa kabahayan. Wala sa salas ang panauhin. Sandali niyang inikot ang mga mata. Sa library. No, hindi roon. Bago pa niya napagpasyahan kung nasaan ang hinahanap ay narinig na niya ang halakhak ng mami niya mula sa lanay. Isang open living room na tuloy-tuloy sa pool. Mabilis siyang dinala ng kanyang mga paa roon. Naroon ang mami niya na naka-shorts at nakaupo sa lounger. Ang lalaki ay nakaupo rin sa katabing upuan. Ang mukha ay halos nakadikit na sa mukha ng ina niya. At nang inaakala niyang hahadkan ng lalaki si Adelpha ay tumikhim siya. Sabay na napalingon sa kinatatayuan niya ang dalawa. Si Adelpha ay bahagyang napahiya. Tila teenager na gustong mag-blush. Ang lalaki ay panatag. "Allana, darling, dumating ka na pala," bati ni Adelpha na inangat ang sarili mula sa pagkakasandal sa lounger. "Hello, Allana." Isang tipid na ngiti ang ibinigay ng lalaki. Ginantihan niya iyon ng matalim na sulyap. "What are you doing here, Adrian?" Mataray niyang wika dito. "Weren't you supposed at the factory doing the job you are being paid for?" Bigla ang pagbabago ng anyo ng lalaki sa sinabi niya. Nag-igting ang mga bagang nito. "You're being rude, Allana. I invited Adrian here." May himig na bahagyang galit sa tinig ng ina ni Adela. Umikot ang mga mata ng dalaga. "Mami, oras ng trabaho. At kung lagi ko rin lang siyang makikita dito, hindi siguro masama kung mag-resign na lang siya sa pagiging supervisor sa pabrika." Tumikhim ang lalaki at tila nag-alis ng bara sa lalamunan. Bumaling kay Adelpha. "Aalis na muna ako, Adelpha. Saka na lang tayo mag-usap uli." Formal nitong sabi. "Mainit ang ulo ng anak mo." "Kahit kailan, Adrian, nawawala ako sa mood every time I see you here flirting with my mother." Allana, nanlaki ang mga mata nitong napatayo. "Nagiging bastos ka." Hinawakan ni Adrian ang braso ng babae. "It's alright, Adelpha. Tutuloy na ako." Hindi na ito pumasok ng bahay upang lumabas. Sa tagiliran ng pool ito dumaan. "Yan ba ang natutuwahan mo sa pananatili ng matagal sa ibang panahon? Ang pambabastos ng tao?" Pagalit na sinabi nito sa anak nang makaalis si Adrian. Huminga ng malalim ang dalaga. Inilahad sa ere ang dalawang kamay. "Ma'am, empleyado natin si Adrian. Ano ang ginagawa niya rito?"
I broke my car on the way to the parlor. Tinawagan ko siya at tinulungan niya akong mapaandar ang kotse ko. Ano ang masama roon? You could have called a mechanic. He was a mechanic bago siya na-promote ng daddy mo sa factory. So naayos niya ang kotse niyo. At yung eksenang nadatnan ko rito kanina, paano niyo ipaliliwanag sa akin iyon? Tinutukoy niya ang naudlot na halikan ng dalawa. Hindi agad sumagot si Adelpa. Lumingon sa pool. "Mami, hindi ko alam kung bakit patuloy pa rin ninyo ini-entertain ang lalaking iyon. And you are behaving like... Like," hindi niya matuloy-tuloy ang gustong sabihin. "Adrian is nice, Allana. He can make me laugh." Marahang sagot ni Adelpa. "Thunder is nice, Mommy, and he can make you laugh also." Na ang tinutukoy ay ang peking easy dog ng ina. "Allana," napataas ang tinig nitong lumingon sa kanya. Pagkatapos ay malungkot na umiling. "Your father spoiled you. At ganun din ang mama. But you are not behaving like a dignified widow. Ngayon ko nabigyan ng katwiran ang ginawa ng daddy sa mga naiwanan niya." "Wala akong ginagawang masama, Allana. Ang isip mo ang masama. At tungkol sa last will ng daddy mo, ay duda akong siya ang may gusto noon. Idinikta yun ng mama, ng lola mo." Lungkot at galit ang nasa tinig nito. Kahit kailan ay hindi niya gustong ako ang mapangasawa ni Rodolfo. Isinaad ng huling testamento ng daddy niya na ang lahat ng mga ari-arian nito ay ipinamanang lahat kay Allana bilang kaisa-isang anak. Si Adelpa ay tatanggap ng monthly allowance. Malaki ang substansyal sa pangangailangan nito, subalit mapuputol sa sandaling mag-asawa itong muli. Ipinagtataka ng dalaga ang habiling iyon, subalit ng bandang huli ay napag-isip-isip na ang lahat ay kanilang kayamanan ay nagmumula kay Doña Beatriz, ang mama ni Rodolfo. At buhay pa ang matanda at sa Amerika naninirahan kasama ng bunsong anak nito. Pag-aari ng pamilya ni Doña Beatriz ang import-export business nila ng mga undergarments. Nasa Amerika ang lola nang mamatay ang daddy, katwiran niya. Maybe so, pero ang manipulasyon ng lola mo sa daddy mo ay hindi nahahadlangan ng milya-milyang karagatan. Mapait nitong sinabi. Pagkatapos ay tumingin sa anak ng diretso. Anyway, napag-uusapan na lang natin ito. Gusto kong sabihin mag-aasawa ako muli. Marahas na nilingon ni Allana ang ina. Mag-aasawa? Kanino? Dalawang taon nang mahigit na namamatay ang daddy mo. Hindi na siguro masama na muli akong magkaroon ng asawa. Patuloy nito. Kinabahan ang dalaga. Kung sa bagay ay bata at maganda pa ang kanyang ina. Sa edad nitong kwarenta y dos ay tila lamang sila magkapatid, na kung susuriing maigi ay tila ilang taon lamang ang tanda nito sa kanya sa edad niyang twenty-one. Kanino, Mami? Alam na niya halos ang sagot pero itinanong pa rin niya. Adrian offered me marriage, iha, at tinanggap ko. Over my dead body. Allana, Mami, that man is a bloodsucker, bimbo. Malungkot na umiling si Adelpa. Hindi makapaniwalang tinitigan ang anak. What have you against him, Allana? Mahal niya ako at mahal ko siya. At mabuting tao si Adrian. May tiwala sa kanya ang daddy mo nang nabubuhay pa ito. Hindi ako naniniwalang mahal ka niya. Why, he's eight years your junior. Maaari naman siyang makakita ng bata pero bakit kayo ang pinili niya? Pera mo lang ang hangad niya, Mami. Maigting niyang wika. Hindi siya makapapayag na magpakasal ang ina niya sa lalaking ito.
Hinuhusgahan mo agad yung tao. Kilala ko siya kaysa sa'yo, Allana. Besides, I know you for being a snob. Ganyan ka pinalaki ng mama. Matapobre din ang lola mo. You are a lonely and a rich widow, and he's taking advantage. Lonely? Yes, but not rich, Allana. Alam mo iyan. May hinanakit nitong sabi. At alam ni Adrian sa sandaling makasal kami, ay mawawala ang allowance ko. Maybe so, pero bilang asawa ninyo, ay malaki ang maitutulong ninyo sa posisyon niya sa factory. Inaambisyon niya iyon. Tinitigan lamang ni Adelpa ang anak. Magpapakasal kami sa isang buwan na, Allana. Lalayas ako, mami. Hindi mo magagawa yan, iha. Paano ang factory? Paano ang mga tauhan natin? Paghahamon ni Adelpha, walang funds na lalabas sa kumpanya kung walang pahintulot ni Allana. Siya rin ang signatory ng lahat ng mga tseke. At saan ka pupunta, iha? Sa Amerika? You can't do that. Aatakihin sa puso ang mama pag nalaman niyang iniwan mo ang lahat ng ito sa akin. Sarkastikong dagdag ni Adelpa at inikot ang paningin sa buong kabahayan. Hindi makakibo ang dalaga. May katotohanan ang sinabi ng ina. Hindi birong responsibilidad ang iniatang sa kanya ng daddy niya. Pero iisa ang tiyak. Gagawa siya ng paraan para hindi mapakasal ang mami niya sa opportunistang si Adrian. Sinundan niya ng tingin ang nakabikini trunks na binata na inakbay ng bagong dating na dalaga. Sa Amerika ay hindi ilang macho at magagandang lalaki ang nakita na niya, pero bakit tila namamagneto ang mga mata niya sa isang ito? May bisita ka? Tanong ng bagong dating sa dalaga dito. Maputi ang babae at maganda, at sa nakikita niya ay tila magkasintahan ang dalawa. Oh, Nana Ines. Sulyap nito sa matandang babae na kasamang dumating ng dalaga. Kayo na po ang bahala rito. Sinulyapan siya nito. Nag-a-apply na house girl. Nagpaalam nga po pala si Siling nung isang araw dahil pinauuwi na ng ama. Pagkasabi, kinabig na nito ang dalaga at magkaakbay na pumasok ng kabahayan. Ako na ang bahala sa kanya, iho. Pahabol ng matandang babae na sinabayan ng upo sa silyang bakal sa harap niya. Ano ang pangalan mo, Iling? Simula ng matanda na ang tingin ay tila nanunuri. Allana ho, kayo ho ba si Nana Ines? Ako nga. Kilala mo ba ako o narinig mo lang na tinatawag sa akin yung Miss Steno? Ngayon ko lang ho kayo nakita, pero kayo ho talaga ang sadya ko. Aniya na ikinataas ang mga kilay ni Nana Ines. Allana, Allana Alonso po ang totoong pangalan ko. Bahagya niyang itinaas ang ulo sa pagkabigkas ng pangalan na tila inaasahang makikilala siya ng matanda. Hindi naman siya nabigo dahil bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Nana Ines. Alonso, sa pamilya Alonso nangangamuhan ang pinsan kong si Maria. Pagkatapos ay tinitigan nito ang karatulang hawak pa rin niya. At nagka-apply ka ikamong maid, sino ka ba, Ining? Anak ho ako ng mag-asawang Rodolfo at Adelfa Alonso. Ano, ang mga amo ni Maria? Pero bakit? Wala ho akong kakilala dito. Wala naman akong mapuntahan ditong iba sa Maynila. Isang linggo akong sa hotel nanuluyan at nababagot ho ako. Sinimulan niyang ikwento sa matandang babae ang pangyayari kung bakit siya lumuwas ng Maynila at ang tungkol sa pag-apply niya bilang house girl.
Nanlaki ang mga mata ni Nana Ines nang nakatitig sa kanya nang marinig ang kanyang sinabi. Sinasabi ko ho sa inyo ito dahil sa malaon at madali ay malalaman ninyong wala akong alam sa trabahong pinapasukan ko. Ay oo nga, naku ang batang ito. Bakit ganito ang naisip mong paraan? Kung wala ako sa bahay ay walang dadaloy na pera kundi yun lamang ang gagaling sa allowance ni Mami. Mapipilitan siyang gamitin iyon sa mga kakailanganin sa mansyon at bayad sa mga katulong. Mahilig ang mami ko sa mga gandang damit kaya duda ako kung kakasya ang pera niya. At kapag wala siyang pera ay malalaman niyang hindi ako nagbibiro. Makikita rin ng boyfriend niya na hindi mayaman ang mami. Para naman sa sahod ng mga tauhan at nag-iwan na ako ng pirmadong tseke at bahala ang mga abogado ko ron. Hindi na niya sinabing ipina-terminate niya sa trabaho si Adrian sa pamamagitan ng mga abogado niya. Hindi ko alam ang sasabihin ko, Ining. Naguguluhang wika ni Nana Ines. Tanggapin niyo ako dito bilang house girl. Sisikapin kong kahit na sa paanong paraan ay matulungan kayo. Huwag kayong mag-alala at anumang ipasasahod sa akin ng mga amo ninyo ay mauuwi rin sa inyo. Formal niyang sabi sa maautoridad na tinig. Tinitigan ni Nana Ines ang dalaga. Bata si Allana at maganda at hindi masisisi ng matanda sa paggamit ng ganong tono. Mayaman ang pamilya ng dalaga at kung tutuusin ay talagang isang malaking kalokohang pumasok siyang katulong. Hindi ako pinasasahod ng mag-asawang Avila, iha. Noong nabubuhay pa ang mga ito, ganun din ang magkapatid na Angelo at Steno, ngayon sila na lamang narito sa mansyon. Banayad nitong sagot. Hindi kayo pinasasahod? Hindi pakaniwalang bulalas ni Allana. Eh ano ho ang ginagawa niyo rito at hindi pa kayo maghanap ng ibang mapapasukan? Labag sa batas ang ginagawa ng mga amo ninyo. Pagalit niyang sabi. Napangiti ang matanda. Para ko ng mga anak ang magkapatid na Angelo at Steno, iha. Sa akin nagsilaki ang mga batang iyan. Hindi ako sumasahod gaya ng gusto mong ipahiwatig, pero may pera akong inilalaan sa magkapatid. Nabibili ko ang anumang nais kong bilhin para sa sarili ko at para sa kailangan ng bahay na ito. Ako ang nagpapasahod sa mga katulong. Oh, hindi siya makapaniwala. Posible ba yun para sa isang hindi katugo? Si Maria ay matagal na rin sa kanila sa pagkakatanda niya. Bata pa siya ay naroon na ito pero katulong pa rin ang turong niya rito. Sumasahod ito ng maayos at malaki bilang mayordoma. Huwag kang mag-alala, iha. Kung dito ka itinuro sa akin ni Maria ay walang problema. Ako ang bahala sa magkapatid. Pero hindi ko gustong ipaalam ninyo sa kanila ang tungkol sa tunay kong pagkatao. Kung iyon ang gusto mo. Pero hindi ba kayo mahihirapan na hindi ko magampanan ang trabahong dapat kong gawin? Mga magkapatid ang narito. Ano ba naman ang gagawin maliban sa paglilinis na karaniwan na ay mga alikabok lang? Kung sa paglalaba ay nariyan ang washing machine at sa mahihirap na gawain ay nariyan ang boy at hardinerong si Andoy. At ako ang nagluluto dito, iha. Ligaya ko nang ipagluto ang magkapatid. Walang gawain, hindi makapaniwala. Halos kasing laki rin ito ng bahay nila at maliban sa security guard ay tatlo ang katulong na babae, pang-apat si Nana Ines at isang hardinero at driver. Ilan ho ang silid ng bahay na ito? Pito, apat na malalaking silid sa itaas, dalawang guest room at isang sa akin.
At walang gawain ha, ang nasa isip niya. Bahagyang natawa si Nanay Ines na tila nahuhula ng iniisip niya. Kami ang bahala ni Andoy sa mga gawain, Allana. Kung talagang hindi mo gustong ipaalam ang totoo, sikapin mong gampanan ang tungkulin mo pagkaharap ang magkapatid, gayon din sa harap ni Andoy para walang problema. Salamat ho, Nanay Ines. Hayaan ninyo at pagkatapos kong turuan ang leksyon ng mami, ay makakaganti rin ako sa inyo. Iiling-iling ang matanda. Ang mga anak na ngayon ang tuturo ng leksyon sa mga magulang. Sa nakikita niya sa kaharap ay pinalayaw ito ng mga magulang. May dalawang servants' quarters sa labas ng mansyon at doon natutulog si Andoy. Ang isang pinto ay si Siling ang gumagamit at yung dati pang isang katulong. Pero sasabihin ko sa magkapatid na ikaw ay sa silid ko na rin gustong patulugin. But of course, may pagka-arogante niyang sagot. Hindi ko maisip ang sarili kong matulog sa servants' quarter. Napatitig ang matanda sa kanya. Maliban sa pagiging arogante ay spoiled ng dalaga. At ang nakapagtataka ay hindi naiinis ang matanda sa kanya. Gayong kung tutuusin ay parang utang na loob pa nitong paglingkuran o ibigay sa dalaga ang magandang akomodasyon. Kung paanong nagustuhan agad ni Nanay Ines si Wilma noong dalhin dito ni Anthony ang dalaga sa mansyon ay ganun din kagana ang loob niya kay Allana. Ang kaibahan nga lang ay likas na mahiyain si Wilma. Tara na sa loob, hiha. Ang nakita mo kanina ay si Steno. May isa pa siyang kapatid, si Angelo. Kambal sila at magkamukhang magkamukha. Ang babae naman kaninang kasama kong dumating ay si Wilma, ang kasintahan ni Anthony at nakatakdang pakasalan. Tumayo ang matanda at sinundan naman siya. Habang naglalakad sila sa gilid ng pool ay hindi niya maalis sa isip ang anyo ni Steno at nakatakda na pala itong pakasal. Ito ang unang araw ni Allana sa bahay ng mga Avila na wala si Nana Ines. Nasa Tagaytay ito sa pakiusap na rin ni Angelo dahil nasa ikatlong buwan ang tiyan ng asawang si Wilma. Natatawa at naiintriga siya sa nangyari sa buhay ng magkapatid na Avila. Ang kasintahan ni Steno na si Wilma ay sa kapatid nitong si Angelo napakasal at sa tingin niya hindi naman dinamdam ni Steno ang pangyayari. Siguro nga dahil nakikita nito kung paano magtitigan sina Angelo at Wilma. Their hearts in their eyes, parehong matindi ang pag-ibig sa isa't isa. In one way or another, nag-i-enjoy siya sa pananatili niya sa bahay ng mga Avila. Hindi niya maiwasang hindi humanga sa magkapatid. Parehong magandang lalaki. Si Angelo ang seryoso ang klase at tipong dominante. Si Steno ay happy-go-lucky sa tingin niya. The greatest womanizer pero brusko. Type niya ito. And she's glad, really glad na hindi ito nagkatuluyan si Wilma. At ngayon ay kinakailangang ihanda niya ang almusal ni Steno. Maya-maya lang ay bababa na ito para mag-almusal. Ano nga ba yung laging inihahain ni Nana Ines? Matapos niyang ihanda ang mesa nang bumaba ang binata. Ano ang breakfast? Wika nito habang nagtatali ng necktie. Pagkatapos ay hinila ang upuan at naupo. Mabilis niyang dinampot ang percolator upang salinan ng kape ang nasa tasa nito, tulad ng ginagawa ni Nana Ines. Si Steno na may nakatitig sa brasong nakahawak sa percolator.
Morena pero makinis ang balat ni Allana at may pinong-pinong balahibong pusa. Tila tinutukso ang binata na damhin iyon. Sadya at patay malisya nitong idinikit ang sariling braso sa braso ng dalaga. Pangaman malayan na napapiglat si Allana. Agad na iniatras ang kamay at sumal buhos ng kape mula sa percolator at natapunan ng kamay ng binata. Ouch! Naku, sorry ho. Sorry sir, mabilis niyang ibinaba sa mesa ang percolator. Hindi ko sinasadya. Hindi niya malaman kung paano hihingi ng dispensa. Mabilis ang ginawang pagtayo ni Steno. Tinungo ang lababo at pinatuluan ng malamig na tubig ang nabanli ang kamay. Kahit napaso ay hindi nito makakailang kagagawa nito ang pangyayari. Bakit ba naman tila ito isang pilyong teenager sa edad ng iyon? Hindi ko sinasadya, Sir Steno. Si Allana uli na inabutan ng binata ng malinis na pamunas. Bakit ba naman tila siya napaso sa pagkakadikit na iyon ng binata sa braso niya? It's alright. Ipaubaya mo na sa akin ang paglalagay ng kape sa tasa ko. Tinanggalan nito ng takip ang mga naroon sa mesa. Ano ito? Bacon and egg, sir. Itlog. Piniritong itlog. Nagsasalubong ang mga kilay na tinusok-tusok nito ng tinidor ang puti at nagkulay brown dahil nasunog. At ang pula na may nag-overcook at humalo na sa puti. Pinirito nga, Sir Steno. Binalingan ng binata ang bacon na bukod sa dinaan lang yata sa kawali ay naliligo pa sa mantika. Napapikit na tinutop ni Steno ang noo. Hindi niyo ba gusto ang almusal na ito? Painosenteng tanong ng dalaga. I don't think I'm hungry. Magkakape na lang ako. Tinimplahan ni Steno ng asukal ang nasa tasa at hinigop. Agad ding muling ibinaba at nilingon siya. Ikaw ang naglaga nitong kape. Paangil nitong tanong. Tumango si Allana. Are you sure you know what you have been doing? Ang itlog mo, sunog maliban sa naghalo na ang puti at pula. Sana'y binati mo na lang. Itong kape mo ay tila tubig na kinulayan. My goodness, kahit hindi ka marunong magluto, pero mag-brew ng coffee man lang sana. May instruction naman sa likod ng label. Pagalit nitong sinabi. I didn't bother to read the instruction. Gustong sabihin ng dalaga. English ho ang nakasulat dun, sir. Ang sa halip ay nasabi niya. May halong panunuya ang tinig na ikinataas ng ulo ni Steno at tinitigan siya ng masama. Eh sir, hindi naman kasi ako sanay na magluto. Sanay akong ako ang pinagluluto. Gusto niyang idugtong. How dare this man na angalan siya. Wala pang gumawa sa kanya ng ganun. Pero nagpigil siya. Pumasok siyang maid kaya magdusa siya. House girl naman ho ang inaplayan ko dito, di ba? How could she afford to look so good sa pagbibigay katwiran sa kapalpakan? Wika ng binata sa sarili at napapikit. Pas dahil wala si Nana Ines, ay pag-aralan mong matutunang magluto ng ganyan kasimpleng lutuin. Ano ba ang kinakain mo sa inyo at pati pagpiprito ng itlog ay hindi mo alam. Hinaluan ito ng kaunting galit ulit ang tinig. Kamote ho at saging ang naisagot ng dalaga na nabigla sa tanong. Kamote at how dare, what have I got here? Bulong ng binata na abot-abot ang pagpipigil sa sarili. Hindi mapigil ni Allana ang mangiti sa itsura ni Steno. Nahuli ng binata ang ngiti niya at nagsalubong ang mga kilay nito.
Lord, the witch is prettier when she smiles. Bigyan mo na lang ako ng instant coffee. Pilit nitong itinatago sa galit na tinig ang admiration. Sa pakiwari nito ay sumikat ang araw sa dining room sa ngiting iyon. Pagkatapos ibigay ni Allana ang instant coffee, ay tahimik niyang pinanood ang binata sa pag-inom ng kape. Ano ba naman ang naka-attract sa akin? Sa'yo, gayong marami namang nanligaw sa akin mga gwapo at macho rin naman. Bulong ni Allana sa sarili habang nakatitig sa binata. And to think you're the greatest womanizer at all. Naalala niya ang pangyayari sa landmark kung saan nahuli nila ni Wilma ang binata na kasama si Luciel. Litong-lito ang isip niya noon dahil ang alam niya ikakasal na ito kay Wilma. Pero sige pa rin nakikipag-date sa ibang babae. Inaasahan din niyang magagalit at magseselos si Wilma, pero hindi ganun ang nangyari. Iyon pala ay dahil si Angelo nga ang iniibig ni Wilma. Pagkatapos ay inisip niya kung magkakakrush siya kay Angelo kung binata pa ito, considering na identical ito at si Steno. Napailing siya nang wala sa loob. Mas type niya si Steno at tingin niya ay mas gwapo ito. Bakit ka umiiling mag-isa? Usisa ni Steno sa kanya. Bahagyang nagulat si Allana. Napatitig ng husto sa binata. Her dark eyes and slightly parted lips ay sapat na para umiwas ng tingin kay Steno. Sa itaas ko na tatapusin itong kape. Yes, sir. She's sick and tired with her dialogue. Pagkaalis si Steno, ay tinawagan ni Allana ang abogado niya ng long distance. Si Allana ito, Attorney Rivas. Yes, how's everything? Sumulyap siya sa kusina dahil baka pumasok si Andoy. So far ay wala akong nakikitang problema, iha. Nabigla at nagulat si Adrian sa termination letter mo. Inaasahan kong gagamitin niya ang labor union para muling magbalik sa trabaho, pero hindi nito ginawa. Anang abogado sa kabilang linya. Dahil alam niyang pag dinala niya sa union ang bagay na ito, ay hindi maaaring hindi siya gagastos, alam niyang wala siyang ikakaya doon. Iyon ang dahilan, attorney. Pagalit niyang sagot. Nag-aalala sa'yo si Adelpha, iha. Tinanong sa akin kung nasaan ka. Nasaan ka nga ba, Allana? It has been three months mula nang umalis ka. Why don't you go home and stop this foolishness? Patuloy ang nag-aalalang si Attorney Rivas, ang corporate lawyer at isa sa mga director ng Alonso Undergarment Corporation. Kung hindi ko ginawa ito, attorney, my mother would have been married by now to that good-for-nothing opportunist. Napangiwi ang abogado sa kabilang linya. Eh, Allana, iha, ang mami mo at hindi nito na ituloy ang sasabihin dahil muling nagsalita si Allana na nasulyapan si Andoy na pumapasok. Saka na lang tayo mag-usap uli, attorney. Pagkasabi no'y ibinaba na niya ang telepono. Sumandal siya sa sopa at pumikit. Alam niyang tama ang ginagawa niya. Kung hindi siya umalis ay tiyak na nagpakasal na ang mami niya kay Adrian. Hoy Allana, linisin mo na ang kusina. Bakit natutulog ka dyan? Sita ni Andoy. Bigla ang pagmulat niya ng mga mata at tinitigan ng matalim si Andoy. Hinago ng tingin mula ulo hanggang paa. Tumayo siya. Huwag mo akong pagtaasan ng tono, Andoy. Aniya sa nagtatagis ng mga bagang. Kaya kitang bayaran. Sinabayan niya ng talikod patungo sa kusina.
Nagkamot ng ulo si Andoy. Sinabi ko lang na maglinis, nagtaray na agad. Ang ganda-ganda mo pa naman, saksakan ka ng sungit. Bulong nito. Sinundan ni Andoy ng tanaw ang dalaga. Naiilang ito sa kanya. Mataas ang dating niya kay Andoy na hindi akma sa isang katulong. At tama naman ito sa pag-isip na mas sosyal pa siyang kumilos kaysa sa Ma'am Wilma nito. Si Allana ay sa silid ni Steno nagtuloy upang maglinis. Ito rin ang unang pagkakataong mapapasok siya sa silid ng binata. Si Nanay isang tuwing ay nag-aasikaso ng mga gamit ng magkapatid. Naku po, bulalas niya sa nabungaran. Ganito ba lagi ang silid ng lalaking iyon? Magulo ang kama. Nagkalat sa sahig ang mga pinagbihisan. Bukas ang closet ng mga damit at may nakahanger na marahil sa paghugot ng isusuot ay nabagsak. Dalawang drawer sa chest ang naiwang nakabukas at gumuho ang laman dahil siguro sa paghahalongkat. Nakabukas ang pinto ng banyo at tuloy-tuloy si Ron. Nakita niyang nasa tiles ang underwear at basang tuwalya. Sa marmol na lababo ay hindi ibinalik ang toothbrush na pinaglagyan. Hindi tinakpan ng toothpaste. Bukas din ang bote ng aftershave nito. Nanlulumong bumalik siya sa silid at naupo sa stool ng dresser. Anong gagawin ko? Gusto na niyang maiyak. How do I start fixing all these things? Gusto niyang tawagan si Andoy, sabihin ito ang maglinis ng silid, pero alam niyang hindi susunod iyon. Maliban pa sa hindi naman pumapanhik si Andoy sa itaas kung hindi tinatawag ni Nanay Ines upang gamitin sa mga silid ang for parlor. Gusto niyang hangaan si Nanay Ines sa matapat na pagtingin nito sa magkapatid. At nakadarama siya ng guilt na mula nang mawala si Siling ay naku na ng matanda ang gawain nito. Siya ay papunas-punas lang ng alikabok. Gawin niya ngayon ang gawin ng matanda at ni Siling. Tumayo siya. Inikot ang mga mata sa loob ng malaking silid. I'll take care of you later. Unahin ko muna ang ibang silid at punasan ang alikabok. Yes, that's right. Lumakad siya palabas at isinara ng paa ang dalawang nakabukas na door. Naipit ang mga ilang narong underwears pero hindi niya pinansin. At iyon nga ang ginawa niya. At dahil nga na matagal-tagal na rin hindi gaanong nalilinis ang buong kabahayan mula nang umalis si Siling, ay talagang nahirapan siya. Allana, hindi pa ba tayo kakain? Pasado alauna na. Si Andoy nakatatapos lang linisin ang lawn. Ha? Nagulat pa siya sa tanong na iyon. Talking of food, nakadama siya ng gutom. Magbukas na lang tayo ng dilata, Andoy. Marami kasing naipong linisin dahil hindi naman nakapag-general cleaning mula ng ikasal sina Angelo at Wilma, diba? Pwede na ang sardinas. Umabot ito ng dilata sa cabinet at pagkatapos ay nagbukas ng mga kaldero. Wala bang sinaing dito? Malinis ang rice cooker ah. Ngumiti siya. Hindi na kailangan. Sanay naman ako sa sliced bread. Butter and toast will be fine and a glass of juice. Sinabayan niya ng kibit balikat. Nakangangang tinitigan siya ng lalaki. Ano ba ang pinagsasasabi mo, Allana? Tinalo mo pa ron si Ma'am Wilma ah. Hindi pwede sa akin ang tinatinapay lang at hindi ako mabubusog doon. Teka nga at ako na ang magsasaing.
Padabog nitong kinuha ang rice cooker at tinapunan siya ng matalim na tingin. Pa-English-English ka pa rin. Isang tawa ang pinakawalan niya paglabas ni Andoy. Ano kaya ang magiging reaksyon ng mga tao rito pag nalaman nagmamay-ari siya ng isang multi-million export and import business? Pagod siya at kahit na gano'n hindi niya makuhang itanggi sa sariling nag-e-enjoy siya sa ginagawa niya.